Hello, hello guys. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel at kumusta na kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at unang-una, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Anyway, hindi na po ako magpapatumpik-tumpik pa. Dire-diretso na po tayo. At ayan, fresh na fresh pa po ang aking napanood. At eto guys, tungkol ito kay Dave at saka kay Katecram. Nag-live sila, nag-live sila at pero hindi si Katecram ang kasama ni Dave, kundi ang kanyang kapatid. Eh, ano bang na, hindi, kanina sabi ko, bakit kaya sila magkasama, sabi ko. Pero ang kasama ni Dave, hindi si Katecram. Yung kapatid ni Katecram. Eh, nakalimutan ko yung pangalan. Tapos nakita ko doon sa live yung asawa ni Katecram at nandoon nga. At medyo kinarga nga ni Dave yung anak ni Katecram, yung baby, yung bunso. So anyway guys, ang dami kong nababasang mga comment na kapag raw pinabalik ni Katecram si Dave ay maraming bibitaw. Maraming bibitaw kay Katecram. Sa isang comment lang, meron akong nakitang mga mahigit 1,000. Oo, 1,000. At ang sabi naman itong kapatid ni Katecram, based doon sa napanood ko, sa napakinggan ko sa kanya ay na paglilinaw lang naman daw. Paglilinaw. Pero ang nangyari kasi ay nangyari na yun eh. Hindi na natin pwedeng maibabalik at alam nyo na, natural naman na kapag talaga ginawan mo na ng hindi maganda, pwede pang maulit-ulit. Katulad ng halimbawa, pangangabit, di ba? Halimbawa, kapag nangabit ka, kahit sabihin mong magkabalikan, mangangabit at mangangabit pa rin yan. Katulad ng mga comment na karamihan na bakit nyo pa kukupkupin yan? At kapag kinupkop nyo yan, ay bibitaw ako. At maraming talagang nag-likes, nag-thumbs up doon sa comment na yun ng isang netizen doon sa live nila. Oo. Hindi nga rin talaga maganda dahil sa syempre bilang sumusubaybay kay Katecram, bilang mga subscriber niya at subscriber din ako ni Katecram, bilang sa sumusubaybay, nagsusuporta sa kanyang channel na siyempre nanonood kami, hindi namin ini-skip yung mga advertisement dahil tumutulong sila sa kapwa natin, kaya yun na lang din ang ating maitutulong kapag nanonood tayo ay huwag natin i-skip.
Yung kanyang patalastas para makatulong din tayo sa kanila. Opo guys. At ayun nga, medyo ako rin parang hindi rin ako naging natuwa. O, para sa akin okay, bati, bati, bati. Pero yung tatanggapin mo ulit sa bahay mo katulad nung dati, parang sa akin guys, malabo yun. Parang kung ako ang nasa kalagayan ni Katectram, nasabi ko na ngayon sa una kong video na hindi ko gagawin yon kasi ang ahas ay mananatiling ahas. So, katulad ng mga sinasabi nila dati na kapag ikaw tinuklaw ng ahas at yan ay inalagaan mong mulit, tutuklaw at tutuklaw ka pa rin yan. Baka nga sa susunod hindi na tuklaw, ikaw ay kakainin na, lulununin na. Alam mo itong mga kasabihan na ito, ano to eh, naniniwala ako sa mga ganitong bagay kasi naranasan ko yung mga ganito eh. Yung bang pinakain mo na sa palad mo, tapos aahasin ka pa rin. Kaya naniniwala ako sa mga kasabihan na to kasi based sa buhay ko, sa nangyari sa akin kasi yung mga ganitong bagay. Pero okay na yon. Okay, nagkausap sila, nagkapaliwanagan sila, pero mahirap talagang, para sa akin, mahirap kung matanggap na siya ay pababalikin muli sa poder ng mga Manalastas family. At ang sabi naman ng kapatid ni Katectram kay Dave, ikaw kasi nakikinig ka sa iba, parang ganon yung sabi niya sa kanilang live. Maiksi lang yung kanilang live. Pero kahit maiksi lang yung kanilang live ay parang makita mo kasi nakasama niya si Dave sa live, parang sa lahat ng mga ginawang ganon, lahat na paninira sa kanila, lahat ng mga kasinungalingan na ginawa ng isang taong pinakain mo, inaruga mo, binihisan mo, lahat-lahat na ay nagawang pagsabihan ka ng ganon, nagawang pasamain ka sa ibang tao. So, parang hindi talaga maganda yung mga ganitong mga bagay. Kaya naman mga karamihan ng mga supporters ni Katectram, naghihintay lang naman kung papatuloy yun ulit si Dave sa kanilang bahay. At sigurado ako guys, maraming ano talaga kay Katectram, mag-unsubscribe. Oo. Kasi nga, siyempre, eh, Bilang sumusubaybay ka sa isang matulungin na tao, nakakatulong sa kapwa mo. Tapos, siyempre kami, yung iba, nasasaktan sa mga nangyari kay Katectram dahil dito kay kargador na to. Sabi nga nila, itong gador-gador na to eh, sa mga comment, di ba? So, ganun pa man ay siguro magpatawaran na nga lang siguro sila at mag-usap, pero yung patutuloyin ulit at aarugain, wala. Kasi kung ako talaga nasa lugar ni Katectram, okay, magkabati tayo, pero hindi ko na gagawin yung dating ginawa ko sa'yo na parang talagang halos parang dugot laman na talaga kita. Parang ganun ba? Kaya mahirap talagang matanggap ng mga supporters ni Katectram yung ginawa ni Dave kay Katectram sa Manalastas family. At ngayon nakikita natin na kasama nila si Dave. Parang hindi maganda talaga sa ano, sa paningin. Pero bagaman ganon ay dapat natin unawain kasi kailangan naman talagang magbati at magkapaliwanagan ang bawat panig. Yun lang ang hindi maganda kapag pinatuloy nyo ulit or kinupkop nyo ulit si Dave sa inyong bahay. Sana naman wag mangyari yung ganitong bagay kasi marami talagang kakaltas kay Katectram. Mawawalan ng ganang manood, sumubaybay, sumuporta, parang ganun ba. So, kailangan talaga sa ganito may paninindigan. Kapag talaga ganun ang ginawa sa'yo, panindigan mo. Magbati kayo pero bati lang, pero hindi yung aarugain mo muli. Para saan? Para ano pa? Napalaki mo na siya, napag-aral mo na siya. So, malaki na siya, alam niya na yung ginagawa niya. So, para ano pa? Para arugain mo siyang muli at bibibibihin mo siya. Para saan? 'Di ba? So, hindi rin ako pabor sa kung sakali man na kukunin siya ulit ni Katectram, hindi rin ako pabor para patuloyin siya ulit, bibibibihin ka ulit or ano. Mabuti pa itong si Luis. Medyo may respeto, pero itong si Dave talaga sa hindi naman sa pag-ano guys, sa mga buka ng bibig niya, sa bibig niya pala. Kasi yun ang naririnig ko kasi yung mga kasabihan. Kapag yung labi daw ng isang tao parang pabuka, Parang pabuka, hindi raw magandang, ewan ko ba, basta mayroon lang akong nabasa na ganon. Yung parang tulya, eh, ewan ko, hindi pangit man pakinggan pero nabasa ko lang din yun eh. Oo. Ewan ko ba yun, basta sabi ko, ganun pala yun. Kaya sabi nila, tingnan mo yung labi ni Dave. Oh. Ganyan ang mga taong mapanira sa kapwa daw. Kahit daw anong aruga mo sa kanya, ganon pa rin daw ang gagawin. Aahas at aahasin pa rin daw ang taong nag-alaga sa kanya. Kaya sana naman, Katectram, ay magbati lang kayo, magpatawaran lang kayo, pero sana naman wag mo nang kupkupin ulit at bibibibihin mo yung damulag na baby damulag na kumbaga dahil di ba kung lambing-lambingin niya ni Katectram, parang akala mo eh parang baby talaga eh. Mas parang mas nakikita ko na nilalambing pa ni Katectram si Kargador kaysa sa sarili niyang anak, 'di ba? Based sa mga video na nakikita ko. Oo, siya palagi yung ano, ganun-ganon. O, 'di ba? Parang ayun ang namamasdan ko kaya ayun, Katectram, nakita mo na kung anong klaseng pag-ugali mayroon si Dave. So, eh, wag mo na siyang kupkupin ulit kasi alam mo kapag kinupkup mo yan ulit, magugulo ang pamilya nyo. Sa totoo lang, magugulo ang pamilya mo at maraming tao ang maiinis sa'yo, maraming tao ang hindi susuporta sa'yo, maraming tao ang mag-unsubscribe sa'yo. So, ang mga supporters mo ay sana naman ay wag mong baliwalain ang iyong supporters. Wag mong baliwalain ang supporters mo kasi kami na mga sumusuporta sa iyo ang importante sa mga vlogger. Totoo yun, guys. Ang mga viewers, ang mga subscribers, kayo po ang pinaka-importante sa mga vloggers. Oo. Kaya nga ako nga kahit isang view, dalawang view is ano, tuwan-tuwa na ako niyan kasi kahit papaano mayroon nanood sa aking video. Kaya guys, maraming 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 salamat po sa inyong lahat at sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa akin, pakisuportahan niyo po yung channel ko at pakipindot niyo po ang bell button para po updated po kayo sa lahat ng mga videos na ia-upload ko. At thank you talaga. Naa-appreciate ko talaga yan ng husto. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At hanggang dito na lang ang ating kwentuhan at see you on my next video. Ingat po kayo. God bless. Bye-bye!